Shout out po kabayan. Andito po ako sa Israel, hindi lang po ang caregiver ang aking in-applyan. Ayan po, naglilinis din ako sa mga closet. Paano ko po yan nalinisan, ituro ko sa iyo kabayan. Yan po, yan po ang ginamit ko. Tubig na mainit at saka lagyan po ng malak lemon. Yan po ang aking ginamit. At iyon po ang gamitin ko dyan sa mga maiitim na yan. Kung titingnan nyo, ang kulay niya is kulay brown na brown. Pero paano ko po gagawin yan? Yan ang aking ginagawa. Kabayan, panoorin mo ang aking strategies para gawin mo din kung ikaw ay nahihirapan sa paglilinis na gamit ang malak lemon. So, kung meron kang mabili sa store na ganyan, pwede mong bibilhin at pwede mong panglinis kabayan. Yan po, lagyan ko din ng sabon para uh, madali pong matanggal kasi sticky po siya. So, yan po ang pwede kong mai-share sa inyo mga kabayan na, na nag-abroad po din, na katulad ko at uh, naglilinis sa mga closets ng mga amo. Yan po ang pwede kong maituro sa inyo para maengganyo ang inyong mga amo at magustuhan nila ang iyong mga gawain kabayan. Yan po ang aking pwedeng maituro sa inyo at i-share ko sa inyo din para lahat tayo po ay ma-appreciate ng ating mga amo. Ayan po ang aking ginawa. O, diba? O, diba kabayan? Malinis na. Nakatulong ba ako sa inyo? Maraming salamat sa panonood.